Kasi na yung bulawan din mga idol. Yan o. Tingnan niyo yung ano mga idol, ang agos ng tubig ba? Dito naman. Grabe tubot eh. Okay na ba ka? What's up mga idol? Magandang tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Mga idol, ano to? Part 2 sa ating paglilimas episode. <laughs> Kasi doon sa video na upload ko mga idol, no, na may nakakita kasi. Tapos tamang-tama ba si kuya, meron siyang gamit. Tsaka yung kagandahan pa nito mga idol, nagba-vlog din to. <laughs> Solid supporters to natin mga idol at sa buong family dito sa Bohol ba. Yan mga idol. <laughs> Si NCM Mix Vlog mga idol. Sana mabisita nyo mga idol ha, yung channel niya. Bali yung content pala ni Kuya NCM Mix Vlog mga idol, kadalasan sa kanya tutorial about sa plumbing ba, no? Plumbing siya mga idol, magaling to mga likot ng mga.
Magandang tanghali sa inyong lahat yan mga idol. Kumusta? <laughs> Nandito ako ngayon mga idol sa bahay ni Idol <laughs> Saldo.
Magaling yan mga likot ng mga barabarado mga idol. Kana og naay mga
Hindi naman masyado mga idol.
<laughs> Og naay mga nasampungan baka niya rin tawag kay kusog kay ni mga ngulkog-kulkog og mga tubo. <laughs> Bali meron siyang ano mga idol, submersible pump kagaya nga doon sa sinabi. Salamat pala sa nag-comment doon mga idol. Galing pa kasi kami ng Ubay, tapos nakita ni Kuya NCMX Vlog yung vlog natin ba tungkol nga dito sa paglilimas namin na hindi talaga kinaya, kaya sabi niya meron akong pump dong. Sabi ko, dalhin mo dito ya para malimasan namin at patapos ba. Ito yung ano niya mga idol. Ito yung sinasabi doon ng ano mga idol, submersible pump. Ano lang to, ihulog doon sa ilalim mga idol. Pati hashtag lapok ano yun, no? Madaya no? Di ka da. Di ka lapok? Tubig ra gyud. Ah, okay ra oy. Oh. At least maano siya ba, yung mahibas talaga siya mga idol. Di kagaya doon sa ano namin na hindi talaga naubos. Sayang. Parang ano lang din kasi mga idol eh. Yung kahago natin ba, sayang lang. Yan, marami pa yung tubig mga idol.
Ah.
Support pala mga idol ha. <laughs> NCMX Vlog. Pasensya na kayo sa vlog natin ngayon mga idol. Oh, oh NCMX Vlog mga idol. <laughs> Nagba-vlog talaga yan mga idol. Kadalasan sa kanya tutorial ba.
May isang drum dun ha. Tunayin mo yun.
Wala mo us-us. Awan na mo saka.
Yan, ganyan yung ano niya mga idol. Okay. Wadi ka nagamit ato katong tubong ay hose nga humok.
Nigamit ato sa una.
Lahi no.
Inig saka niyo diri magpilo. Magisi man bagnos-bagnos ni bugat kayo no.
Mabigat niyo yung mga idol. Kaya pinalitan niya. Ito yung maganda mga idol para diretso talaga yung ano ng tubig ba, akyat sa taas.
Mga idol. Sinisit up na natin yung
submersible ni Kuya Agoy.
ayaw pumasok.
Ito lang talaga yung kailangan namin para pwede na siyang inumin ba, kasi ganun din naman mga idol. Yung ginawa namin parang wala talagang silbi yun mga idol eh. Natanggalan nga siya ng tubig pero hindi talaga naubos yung ilalim. Yung ano kasi talaga nito purpose para makuha yung mga dahon na bulok ba sa ilalim. Tsaka mamaya pala mga idol no, meron akong ibabalita sa inyong good news naman ulit mga idol no, tungkol nga sa kalagayan ni Tatay Remigio mga idol. Pasensya na kayo mga idol, ako medyo natagal-tagalan man yung mga update kasi may pinaprocess po kami na importante. Mamaya, pagka ano nito, ibabalita ko sa inyo mga idol kung ano yung good news. Kasi kami ni Maika, kakagaling lang namin sa Ubay. Ubay Bohol mga idol ba? Saktong-sakto, pagkatawag ko kay Kuya NCM kanina, doon kami galing sa Ubay mga idol, may pinasis kami na papel doon para kay Tatay Remigio. Sana ma-approve yun mga idol. Para sa ano natin sa kanya ba, pagpapagamot sa kanya mga idol. Na maging libre ba. Pero mamaya ko na i-detalye mga idol ha, kung ano yung balita na yun mga idol. Kasi hindi na exciting yun. <laughs> Ito yung inaabangan namin. Mamaya mga idol, pwede na yan babain pag na-drain na talaga siya ba. Kasi sa ilalim, grabe yung ano mga idol eh. Tsaka yung damit na sinasabi ni mama, hinahanap ko doon nung sinisid ko, hindi ko makita mga idol, siguro na tabunan na yun. Kasi nung ngayon damit na hulog ya.
Ah, may damit na nahulog.
Kasi nung last pala, tapos doon pala sa nagko-comment, oh, may takip po yung balon namin.
Pero kuan nilabhan ba?
Yun yung ano, yan yung takip ng balon namin mga idol. Kasi yung problema kasi, yung ibang ano ba, hindi naman lahat ng nag-iigib talaga mga idol na nasasara yung balon ba.
Meron talagang nagko-comment, no?
Minsan talaga may nag-iigib mga idol na no, naiiwan na nakatiwangwang yung balon na bukas ba, kaya yung hindi naman pwedeng itong puno na to tanggalin namin, di sobrang init na dito mga idol.
Comment ba na parang
Tsaka isa din yung support mga idol para sa mga ugat ba na hindi mag-collapse yung ano mga idol, yung piling ng hollow block sa ilalim. Kaya hindi namin tinatanggal to. Yung ano na lang, tapos yung mga ito nga, mga uod na madami mga idol. Ewan ko ba, kahit saang lugar daw yan mga idol, ang dami daw. Yan oh. Hindi pa rin nawawala mga idol. Dito sila nagtatambay kasi malamig ba. Kaya pumapasok sila dyan sa balon mga idol. Pagkapasok nila, hindi na nakakaakyat, nalaglag. Di, automatic patay. Sana ma-drain to mga idol. Pero parang kakayanin naman kasi malaki naman yung ano niya. Ha?
subukan natin mga idol.
Oo, kakayanin to mga idol. Malaki naman yung submersible ni Kuya. Pasupport pala mga idol ha. NCMX Vlog. <laughs> Sana subscribe nyo mga idol. Bali, ano na siya. Monetize ka na yan oh.
Ah.
Monetize na din si Kuya NCMX Vlog mga idol. Yan. Bali, mga ano siguro to mga idol. Mga tatlong dugtong yan oh.
Oh, ano dyan.
Kaya yung mga tatlong dugtong.
Sana kaya lang mga idol yung dinala nating tubo. Kasi hindi ko alam kung anong lalim nito mga idol.
Bali tatlong tubo. Nakalimot mo di ko ingon mo no?
Sige lang, okay na basta.
Ha? Nakalimutan ko pala sabihin sa kanya mga idol.
Di, may nakita man ko na tubo ba?
Oo.
So, shallow lang yung ha?
Duha man na ya. Duha.
Duha ni kalian?
Oo.
Amo bor. Shallow ra.
Expert talaga yan sa mga gawaing mga ganito mga idol. Wala yung problema na kuya mga idol. Ilang balon na yung nilimasan yan mga idol. Sulbong ag tubig na.
Kaabot. Pwede lang siguro.
Kami assist lagi naman mga idol. <laughs> Wow, man may talent ana. Kanya-kanya malagi ng talent ng tao lagi.
Oo nga mga idol ay.
Oh.
Ganito talaga mga idol ay.
<laughs>
Kaya dahil pag isang tao lahat na ay marunong, wala yung iba.
Wa na kuan mga idol. <laughs> Kung alam ko yung ginagawa niya, hindi ko na siya tatawagin dito.
Alkansi yung iba mga idol. Oo.
<laughs> Dapat may ano talaga yung mga idol ba?
Bali ano mga idol ba?
Oo.
Linya-linya mga idol. Tawagin.
Kay kanis kuya mga idol, di man jud ka mamuubog kagang nga pagawasos lapok. <laughs>
<laughs> Kaya ko kamao kung saan pag kuha kung saan na.
Ha?
Yan na ba?
<laughs> Sinisit up lang namin mga idol. Yung ano lang natin dito, sana mahibas talaga siya ba? Kasi kahit ano na siya, yung ang tawag dun.
Sana lang mga idol para
Pagkatapos kasi namin limasan mga idol, mabaho na talaga mga idol. Kasi ginaganyan-ganyan ko sa ilalim ba, yung tawag dun. Yung nire-remix ko mga idol ba, yung putik sa ilalim.
isa.
Kaya mabaho na talaga siya. Hanggang ngayon mga idol, kahit nakaano na yung ang tawag na sa Tagalog eh. Parang nilugdang na mga idol ba, yung putik mga idol. Ay ano pa rin, nangangamoy pa rin yung tubig.
Ayan mga idol.
Yan, malalim-lalim.
Dahan-dahan nating
Gibrasan magay nanaw ya.
ipasok.
Kilid-kilid. Kaning iyang kuan, mura maligmansa sa tubig.
Oh, man sabi tani.
Nagitom ba?
Wa pa matugdang. Ano, tugdang na.
Ah.
O paano eh, agkuan pa na.
Dili bisig na sa tunga law.
Tunga, tunga.
No.
Tama kami be.
Tugdang na?
Mauragis. Bintaha kay Maura.
Ha?
<laughs> Bintaha kay Maura.
<laughs>
So yun mga idol, mababaw lang pala. So kayang-kaya to mga idol.
Tugdang na gid mga idol. Kaya?
Kayang-kaya to.
Sulbong ang tubig ano lami asa maligo ani.
Submersible.
Kayang-kaya sa salita mga idol. <laughs> Di mga idol, sana kaya talaga.
<laughs> Oh, sana kayanin ba?
Kayanin siya.
Kasi dito, na-explain ko na nung last mga idol, maraming nagdidepende sa balon na to mga idol. Kami, dito kami umiinom. Kaya yung tanging ano namin na sana mahibas talaga siya ba.
Nakauna at ano lang mga idol.
Sulbong. Ayos.
Ah, hugaw ay.
Ha?
Ang tubig dito mga idol.
Hugaw.
Okay.
Ay di man magyaw.
Pag dito man nas kinailaw man, ay ito mga idol. Oh. Yan yung sa ano, pinakailalim talaga.
Hugaw ba?
Ayan mga idol.
Kaya medyo ano siya, gray, gray, ayan oh, itim mga idol. Oh.
Di ba din na isaw siya kay hugaw mo man.
Di, ito mo rin dito. Ayan mga idol.
Yan yung mga ano mga idol, mga dahon na bulok ba sa ilalim.
Ganyan talaga mga idol yung tubig.
Grabe, suga din yung pama eh.
Ano? So sana mga idol, tingnan natin.
Baho ay.
Baho ay di madal tubig baho man.
Baho ng ano? Oh.
Dali ara ako magdrama.
Mga idol, sa ibig sabihin.
Kaya no?
Siguro.
Kaya.
Kaya siguro to.
Ay, kuha naman din mga idol.
Ayan, no? Yung dugtong mga idol ah. Dugtong ng tubong ng puso, nakita na. Unti-unti nang lumagpas mga idol.
Kita na mga idol. Kusog din yung kamay ah. Ganda talaga ng ganyan mga idol. Baho sila may. Ang baho ng tubig.
Kaya ito ang magsusunod
Ha? Naya, ito mga idol. Oh. Yan yung nasa ilalim.
Yung mga bulok na ba ng mga dahon mga idol.
Yan yung ano mga idol. Nung binaba ko kasi, pagkaganyan ko sa ilalim ba, maraming bulok na dahon.
Ay mo tong
Yan yun. Kaya mabaho.
Pa tuno ay patungod.
Ito mga idol ah.
<laughs> Kaya maligo ani. <laughs> Baho-baho la.
Ah, lakas ng tubig mga idol.
Kaya man eh.
Grabe kayo ito ay tubig.
Sos, gingani pa din mo mga idol. Di mi, agpamaol na, hantod karon naa pa gyud.
Tingnan nyo yung mga tinamaan ng tubig mga idol.
<laughs>
Unti-unting nabubutas yung
Yung ano ko ba? Yung ano yung mga idol? Yung pamaol ba?
Kusog mo na yun. Mas kusog mo na kaysa itong kay kabo na din oh.
Yan, bilis na ang tubig bumaba mga idol. Nakita na yung hollow blocks na pinagpatungan ko.
Tubig, anli ang tubig, anli.
<laughs> Oh, sa mga walang tubig dyan, dara.
Tubig. Ano mga silingan.
Grabe mga idol. Eh. Medyo puti na siya mga idol. Oh. Tsaka, hindi na din gaano maamoy.
Ay, ha?
Ayan.
Wala magkabo.
Grabe kasugan mga idol.
Wala man, wala di ano.
Iba, ito yung unang ano niya mga idol. Oh. Yan yung unang ano mga idol, yung buhos ng tubig, napakaitim. Tapos ito na yung sa ilalim ba. Mamaya, papakita ko sa inyo sa baba mga idol kung ano yung forma dun sa baba mga idol. Kasi malapit na siya mahibas, nakita na yung bato sa gilid. Ayan o, yung dyan ako pumatong mga idol. Nung kami, naglimas kami ng manual, dyan ako pumatong. Ayan, binasan ko nga yung mga gilid-gilid mga idol kasi ano na siya ba, yung maitim na. Kaso, hindi talaga namin kinaya ngayon. Nakita na siya mga idol. Malapit na yung pinakalas na patong ng hollow blocks.
yung source ng tubig dito mga idol.
Grabe din tubod mga idol eh. <laughs> Matambang mga idol. Kapit na. Gusto kayo tubig eh.
Dali lang mga idol.
Grabe tubig mga idol eh.
Ah, ay, mana yun.
Tara.
Tunga na ko karon.
Ha?
Pahawak na niyo.
Paghawak eh. Dali ara tubig eh.
Mahumo pa din ay humol daw.
Oh.
Kamera?
Pwede na.
Ay. Tanawa rin basta nay karpa sila.
Ay, pasig na yung bulawan din mga idol. Yan o.
Ay ay.
Tingnan niyo yung ano mga idol, agos ng tubig ba?
Makita ang tubod.
Grabe tubod mga idol. Yan o. Sus, mahulog tigdali. Oh.
Kanang diri ra oh.
Grabe. Ha?
Grabe. Kanang diha ba?
Be, itunto niya na balde kay mag-contact kuan.
Ah.
Lapok ba?
Yun mga idol.
Baliw na.
Bumaba na yan si Idol Saldo mga idol.
No.
Nasa ilalim na.
Sige, tundo to man.
Grabe tubod eh.
Isa mo na ron.
Galiog na. Magaliog.
Grabe dali ano oy. Mga idol, pandarin natin si
Okay na ba ka magandang eh? Safe naman siguro na yung mga andar. Safe naman siguro.
Jeep na lang kada dilaw.
Dong.
Bantay ha.
Dong.
Oh.
Atay saksak ha. Paminaw eh.
Taya, taya, musaka ako gabi be.
Ay nga na ra, hara magkaliton.
Sige. Be, lagi. <laughs> Yo. Anda na?
Opa. Tulo na ho.
Sige.
Na.
Aw, manday.
Ah, sige, okay.
Manday mga idol. Ibaan ko tag baligis mga idol eh.
Mga idol, nakaandar na.
<laughs> Grabe yung sus, di mga idol, di talaga maubos mga idol kasi sobrang lakas ng tubig ba.
Yan, direct.
Grabe, ang liig ko na oh.
Muton.
Ikaw daw ba?
Lakaw magatin. Bukas ra rin.
Mga halublak malagi na sila oh.
Mga hook.
Halubla lagi, wa ko pwede.
Ha?
Ang pwede nagbukas wa man ko.
Asa na yung tayo wadong?
Kamera, daming halublak mga idol.
Pareho, ama wala ibita ya.
Nagandar eh.
Oh.
Ana.
Murag nakahigop og kuan.
Ha?
Nakahigop og lapok.
Nakahigop labok? Mama na kutaw.
Oh, lapok ko
Ato pang ikuan.
Yotsa. Kaya abuan.
Ato pang itaas ba?
Oh,
Asa ko na rin sa ba?
Saan ba?
Oh, baga may. Ato sa mga narahan.
Grabe mga idol.
Okay, ito ni gamay moy. Alam ko na. Kay white one, white.
Ha?
Alam ko na.
Ilaw, mangyapon.
Dahil ko niya pantat. Mura mag na naniko.
Way haluan diri mga idol. Eh, saka na ko ni gamay. Pagnasa.
Pag
Oh. Kaya magkuha na magbato diri sila. Sa pam. Gamay ra iguro marsay sa.
Nagsanya din na diya.
Oh, ninibil mas ilaw niya ang makina.
Ah, be.
Mo sure hindi naka suyop.
Ito na.
Baga kayo lang ko ano.
Ikaw siya, asay gilat ko ito nang.
Oh, kana.
Kita.
Oh.
Eh, kita naman lagi ng makina.
Giyosos gamay. Oh, kana. Ilaw managali oh.
Ako sa ko ang PC abe.
Dali aron tubig.
Matag ko na.
Sige.
Yan ba ni
Murag na udah po siguro tubo na nilaw.
Naggulo mo na.
Nagahi naman ng ilaw.
Hindi na naglubla.
Di naman kaya nalublak mga idol.
Hindi man ko natin mura na. Pandaron dong. Jauh mo na diyan. Pandaron dong.
Yeah.
Few inches later.
Makit na ako. <laughs> Grabe yung ano mga idol, sa pressure sa baba ba, sobrang ano mga idol, yan oh. Pero natanggal ko na yung mga putik mga idol.
Dupa kapin na lang po. Dupa kapin.
Yung naiwan lang dyan, yung lumang tubig. Yun na lang yung kukunin.
Luma na lang.
Ito yung mga putik na tanggal natin mga idol.
Ubusin lang natin yung
Mga kalahating balde rin. Tapos kadalasan mga ganito mga idol ba.
hindi makita yung
Ito yung dahilan mga idol kaya namaho siya.
ibig sabihin mga idol, ito ang
Tapos may mga patay na uod mga idol. Nagsama-sama na lahat.
halos dalawang talampakan tayo mga
Grabe. <laughs> Sobrang ano.
dito.
At least nabago.
Ubusin lang natin na pinawon yung kwan para makuha yung tubig mga idol.
Tsaka yan, puti na mga idol. Para bali tapos na mga idol. Malinis na mga idol. Pwede na siyang inumin ulit. Salamat talaga sa ano, sa makina ni Kuya. <laughs> Ito na yung ano, last na labas niya mga idol ba. Yan. Ito na yung last na labas niya mga idol. Napaka ano na, tapos wala talaga siyang amoy mga idol. Ito yung last na linis namin, tsaka ito yung una mga idol. Kumpara mo sa una mga idol, yan. Mas ano pa talaga. Mas lamang talaga pag makina yung ginamit.
Lagyan na natin yung cover. Baka tapunan na naman ng dahon mga idol.
<laughs> Dahon na. Bago pa nilinisan, baka may dahon na namang malaglag.
Bago pa naman linis.
Yan, maraming salamat talaga kay Kuya NCM Mix Vlog.
Dili ni nga na.
Sana maano Paula, mga idol, masubscribe nyo siya mga idol. Nay, talisay ah. Nay, dahon, natabo na si Mukwan. Ha? Sana masubscribe nyo mga idol. Tapos pag sakaling may gusto kayong ipagawa mga idol, plumbing, electrical,
Maraming salamat mga idol at saka kay Idol Saldo.
paglilima sa mga balon-balon mga idol, ito yung kontakin nyo. I-message nyo lang ako mga idol, tapos ako yung magsabi sa kanya kung saan yung location nyo mga idol ba.
Maraming salamat po.
Para na rin ano mga idol. Kasi napakaganda talaga ng serbisyo ni Kuya mga idol. Walang ano mga idol, walang katulad. <laughs> Ano, ito mga idol.
Salamat.
Malinis na malinis mga idol. Maiinom na namin ulit. Hindi na kami bibili ng mineral mga idol. Natag 30 yung isang ganito ba.
At least save pa mga idol. Mamaya sabihin ko na sa inyo mga idol ha, kung ano yung balita. Salamat ha. Salamat talaga.
Eternity later.
<laughs> Mga idol, bali ito yung kadugtong po sa ano, sa paglilimas ng balon. Pasensya na kayo mga idol ha kung hindi ako nakapag-video kagabi. Sasabihin ko sana ba tungkol nga dun sa good news para kay Tatay Remigio kasi grabe mga idol eh. Ewan ko ba kung anong nangyari nung pagkababa ko ng balon, pagkaangat ko, hindi na ako nakakain mga idol eh kasi grabe yung ulo ko. Sa sobrang sakit talaga mga idol na parang mabibiyak ba, sabi ni Kuya ano NCMX Vlog, ano daw yun, sa pressure daw yun ng tubig, sa pressure daw ng lalim mga idol. Nanibago siguro ako ba, kaya di ko na idugtong yung babalita ko sana sa inyo kahapon. Balik kagabi. Kasi natulog na lang ako mga idol, <laughs> hindi na ako kumain. Diretso pagkatapos kong maligo, kunting ano lang nasabi ko doon, tapos nagpaalam si kuya, umalis. Hindi na ako nakapag-video ulit. Diretso na ako higa mga idol kasi yung ulo ko ba parang dito, parang minamartilyo mga idol, parang may binabaong pako ba. Yan bali, yung sasabihin ko pala sa inyo mga idol tungkol kay Tatay Remigio. Yan, may good news po tayo mga idol kasi meron na pong sumagot sa gamot ni Tatay Remigio. Maraming maraming salamat po talaga sa iyo sir ha. Alam ko po sir na palagi kang nanonood at palaging sumusuporta. Maraming maraming salamat talaga sir. Hindi ko na babanggitin yung pangalan mo kasi alam ko po na nanonood ka sa video namin, sa video natin. Salamat talaga sir, sana ibigyan ka pa ng Panginoon ng marami pang blessings mga na darating. Tapos sa pamilya mo po, sana ibigyan kayo ng magandang pangangatawan at ano ba, iiwas po kayo sa sakit para marami pa po kayong taong matulungan, hindi lang si Tatay Remigio. Tsaka may isa pa po mga idol na ibabalita ko sa inyo kasi yun nga yung nasabi ko kahapon. Galing ako dun sa ano, sa Ubay. Ubay Bohol mga idol. Bali, galing dito sa amin sa Talibon, ano siya, yung malapit magdalawang oras na sakay ng PUV ba, yung public utility vehicle mga idol. Sabi nga ni Binbin, minibus. <laughs> Yun yung sinakyan namin kahapon kasi may nilapit po kami doon na isang party list mga idol. Kilala nyo siguro to mga idol eh. Yung ito siya mga idol eh. Ayan. Yan yung nilapit namin mga idol. Tingog party list na nasa Ubay. Bali, yan, nag-fill up po ako mga idol ng papel kasi yung ano namin doon, nilakad namin, i-apply namin si tatay ba.
Para ano siya mga idol, yung mabigyan ng libreng pagpapagamot ba. Sana ma-approve to mga idol. Tsaka ito din yung mga papel lahat ni Tatay Remigio mga idol. Yan, ito lahat yung mga papel niya mga idol. Naka-compile yan lahat. Kasi inano ko talaga para hindi magkawala-wala ba pag sakaling may lalakarin kami. Pasensya na kayo mga idol, ngayon lang yung update na to. Babalita ko lang sa inyo mga idol. Good news talaga mga idol ba. Grabe talaga si Sir mga idol eh. Kung tumulong talaga si Sir ba, wala talagang ano mga idol ba yung ano talaga si Sir kung tumulong sa ating kapwa. Sir, salamat talaga sir ha. Taos puso ako nagpapasalamat sa iyo sir. Kasi grabe po talaga yung pagtulong mo para sa ating mga kababayan ba. Nakakaano po talaga yan, nakaka-inspire talaga yung ginagawa mo sir. Sana bigyan ka pa ng Panginoon ng marami pang blessings. Yan, bago tayo magpaalam mga idol, mag-shoutout tayo. I-update ko kayo mga idol kung ano man yung magiging resulta dito sa nilakad namin. Bali, hindi ko to binidyo mga idol. Ano, kasi kadalasan sa mga pinupuntahan ko, lalo na sa munisipyo mga idol, hindi talaga pwedeng mag-vlog. Bawal yung camera, bawal kasi mga idol, may privacy kasi sila. Kaya yung paglakad ko sa mga papel ni Tatay Remigio ay medyo ano siya mga idol, hindi naka-vlog. Pero sasabihin ko na lang sa inyo pag sakaling nakapasa man to, hindi magandang balita po yun mga idol, at least maoperahan siya ba. Yun yung pinagdadasal natin mga idol, kasi doon sa gamot naman, salamat. <laughs> Salamat talaga. Yan, bago tayo mag-outro mga idol, magpapasalamat, mag-shoutout tayo ulit ha. Yan, shoutout pala kay Mike Makyard TV. Yan, shoutout po sa iyo idol. Kay Rapi Ramos, shoutout. Kay Sir Leonard Navarro, ayan, shoutout. Kay Benji Macarilay, shoutout po idol. Kay Ma'am Ludivicia Abulincia, shoutout. At Ray, ayan, shoutout sa iyo idol. Kay Marson Will, shoutout. Ma'am Maripil Santa Ana, ayan, shoutout po ma'am. Bilya Basulo, shoutout. Ate Nubi and Marby Arevalo ng Angono Rizal, shoutout. At sa kay user ng San Pablo Laguna, wala kasi siyang pangalan. <laughs> Maraming salamat mga idol ha. Pasensya na po kayo talaga ulit mga idol kung ngayon lang ito na i-video kasi kailangan talaga ng break din ng katawan natin ba. Nagpahinga mga idol. Kumbaga na ano, na overuse. <laughs> Yan, ingat po kayo palagi mga idol. At update po tayo mga idol sa mga sunod na kaganapan sa pagpapagamot natin kay Tatay Remigio. Yan, maraming salamat.